Takang-taka ang lahat kung bakit nadamay si Martin. Ano, hindi ko naman inaalis. Ano? Kaya lang eh, nakakapagtaka kasi yung panahon at uh, nakakapagtaka yung mga nilalabas na mga witness na makalaban kasi puring-puri sila dito kay ano, kay uh, Orly Guteza. Kung tutuusin naman, testimonya pa lang yung binabanggit, wala namang pinapakitang pruweba o di kaya dokumento na magpapatunay na totoo nga yung mga sinasabi nila. Kaya, kaya lang nagtataka ako. Nangyari ito, lahat-lahat ng pagdidiin hanggang sa masundan yung, yung pagre-resign na na-pressure si Martin Romualdez mula noong lumabas ang survey na to, na kung saan naungusan ni Martin Romualdez si Sara Duterte. Yung paglabas ni Guteza, Orly Guteza, dahil hindi rin nasunod yung gusto ni Marcoleta na mapunta sa Witness Protection Program ng D O J si Discaya. Totoo ba? At saka, lumabas si Guteza pagkatapos na naging palpak yung rally <laughs> ng mga D D S. Hindi kaya lahat ito ay propaganda at intriga para lang ay idiin ng lalo itong si Martin Romualdez dahil bumabangon ng bumabangon ng bumabangon ang pangalan niya for twenty twenty-eight? Tataka lang ako, ano? So, kung ganyan ang nangyayari, lahat ito ay may kinalaman sa twenty twenty-eight election. Kasi napapansin ko, parang bilib na bilib yung mga personalidad ng mga Duterte at sinusigundahan itong si Orly Guteza. Pwede malaman niya kung totoo yung mga sinasabi ni Orly, Orly Guteza. Di ba lahat naman halos ng mga sasakyan ngayon may mga G P S na. O, edi ilabas niya yung mga van na sinasabi niya na ginamit niya pan-deliver, ah, para ipakita kung dumaan ba talaga yan sa bahay ni Martin Romualdez. Kung meron siyang papakita. Yan lang yan. Kaya maraming maraming salamat doon sa mga star senders natin sa Facebook. Eh, no? Thank you, thank you po. And uh, gayon na din sa ating mga, mga nagpakulay ng ating live stream kanina kay BUGTEETH. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe kay BUGTEETH, subscribe ka na. At saka sa J R Balico, of course, sa may YouTube. Maraming salamat. Babush, tataka lang.